Ang storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta na sa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Ako nga pala si Jello, pare.
Jason, tol.
Jello, Jello.
Mas kilala Jason Lau.
Sa lahat ng mga tattoo mo, alin dyan yung unang gusto mong ikwento sa amin?
Umpisa natin sa unang tattoo ko sa katawan. Which is ito, SWI. Unang gang ko na nasalihan sa Quiapo. Which is 2000, mga ganun. Bata pa lang ako, may tattoo na ako. Mga kasabayan ko dyan, mga berador din ng Quiapo. Marami, marami ako nakasabayan dyan, mga batang Sputnik. Mga Sputnik sila.
Ano ba ibig sabihin ng SWI?
Samahang walang iwanan. Ayan yung unang tattoo ko na nasalihan kong gang. Hanggang sa namalagi ulit ako rito sa lugar namin. Matagal ako nawala rito sa lugar namin. Siguro mga 2 taon din mahigit. Nag-stay lang ako rito nung namatay yung stepfather ko kasi nga wala na kang kasama yung nanay ko. Which is ayun na, nagsimula na yung Lerma Town. Ito.
Lerma Town.
Oh. Natayo namin to 2009. Which is kasama si ang namayapa akong kapatid, si Escape Dos Buknoy, na kalilibing lang nung nakaraan. Ayan, kami-kami nagsimula rito, sila Michael, sila Dice One, Lerma Town, tol, kami ang pinaka magugulo rito sa lugar na to. Nagsimula lang to kasi nung panahon na tambay-tambay, bumalik ako rito sa lugar na to, napatambay ako dyan sa may Lerma. Naisipan naming magbuo ng gang na which is kasama talaga yung mga makukulit na bata rito na nakasama ko. Yan sila Buknoy, Escape Dos, yan sila Dice One, sila Bio, sila Miao, yan mga kasama ko. Yung ibang lugar sa Quiapo naman is nakaaway ko, mga nakalaban din namin. Hanggang doon sa kabila, Recto, mga nakalaban din namin yan. Mga yan. Ito rin yung dahilan kaya namasukan ako. Pumasok ako sa loob dahil sa gulo na napasok ng gang na ginawa namin. Which is napunta ako sa pangkat ng bahala.
Okay.
Ito.
Eto. Eto.
Ayan.
Bahala.
Magulo nung araw. Nagkaroon ng matinding riot dito. May nabaril kami. Ako yung nahuli. Hindi naman sa Manila City Jail, dyan lang sa Station 3. 1.5 year din ako dyan naglagi. Piyansado lang ako.
Sa samahan nyo na yan, meron ka bang karanasan na hindi-hindi mo makakalimutan tungkol dyan?
Oo, meron. Meron akong karanasan na ano, na hindi ko talaga makakalimutan, no. Talagang halos muntik na ako mamatay. Inabot ako ng mga batang Quiapo dito sa may Morayta. Riot din nung araw na yun. Wala na, hindi ko na alam yung nangyayari sa akin. Basag na yung katawan ko, basag na yung mukha ko. Talagang hindi ko na rin din alam yung ano yung nangyayari sa akin nun.
Paano nagsimula yun?
Ano lang yun, dahil din sa ano, paghatid sa babae. Ewan ko kung setup nung araw na yun, no?
Pero nagulat ako, ang dami nilang umano sa akin. Which is hinarapan ko, akala ko konti lang. Yung pala, ay, ang dami sobra. Ang huli kong naalala, yung gumulong na lang ako sa basurahan. Yun. Tapos pagtayo ko, akala ko wala akong tama. Yung pala, naliligo na ako sa sarili kong dugo nun. Ayun yung pinaka hindi ko makakalimutan na halos akala ko patay na rin ako. Pumasok ko ng Station 3. Pumasok ako dyan dahil nagkaroon ng gantihan. Naargabyado nila yung isang kasama ko rito. Bumawi kami.
Mm.
Kabawi namin nung panahon na yun, bawi sa matinding ride dyan sa kanto.
Mm.
Pinakaano namin, ground namin nung araw. Yan, diyan kami nagkakagulo.
Mm.
Nagkaroon ng barilan. Akala ko nung una walang tinamaan. Yung pala meron.
Mm. Yun ang rason kung bakit ka...
Oo, pumasok. Sa laya pa lang, nakuha ko na yan kasi alam ko na na nagloloko ako eh. Kasi merong isang kakosa namin na nagsabi sa akin na dapat pag nagloloko ka, may pangkat ka na para may pupuntahan ka na rin pag nasa loob ka. Which is totoo naman talaga yun eh.
Ah.
Hindi naman din ako naargabyado nung panahon na pumasok ako sa loob.
Ah.
Nasa bayan ko pa yung mga kababata namin nung araw.
Mm.
Mga naunang nakulong sa akin.
Yan, bahala na yan.
Kusang loob yan.
Kusang loob.
Kusang loob yan. Minamahal yan. Hindi lang basta pinatatak o pinalagay yan. Kasi kapag sinabi yung pangkat, mamahalin mo yan habang buhay.
Ah.
Ito kasi yung nasa puso ko eh. Bukod sa Batang Sampaloc ako, bahala talaga ang kinagisnan kong pangkat na nakasama ko.
Mm.
Puro bahala.
Mm.
Although napunta ako sa bahay ng Sputnik, maganda naman yung pakikisama, wala naman problema eh. Wala naman sa pangkat, sa pakikisama at respeto pa rin yan.
Yeah.
Sa totoo lang. Akala ko makakauwi pa ako eh. Pagbintangan ako, alam ko eh. Nahuli kasi ako ng umaga. Pagdating ng hapon, in-inquest ako. Yun na hindi ko makakalimutan na matutuluyan pala talaga ako sa kaso ko. Pero buti, may nagbagandang loob sa akin, pinyansahan ako.
Mm.
Ngayon, malaya ako at napaano ko na wala naman din akong kasalanan.
Ah.
2012 ba yun yung panahon na magulo talaga rito sa lugar na yun?
Ah, ano naramdaman mo nun, boss, nung nakawala ka?
Masaya ako, tol. Nabuhayan ako ng loob na pwede ko pa ipakita sa labas na nagbabagong buhay rin.
Ah, puno to, naka full sleeve ka dito. Tapos iba-ibang imahe yung meron dito sa balat mo. Pwede mo bang ikwento sa amin kung ano yung istorya nitong mga tattoo mo sa kanang braso mo?
Sit in sinner. Ito yung puro Diyos.
Ah, dito sa kanan.
Oo, puro Diyos yan.
Sige, silipin muna natin. Meron tayo dito mukha ni Jesus Christ. May nakasulat dito. God grant me the serenity to accept the things I cannot change.
Ano? Pwede. Yun.
Anong ibig sabihin niyan, tol? Para sa'yo?
Yung mga bagay na hindi mo na kayang baguhin. Yung mga bagay na nangyari na.
Buong kataga niya.
Ayan, yan talaga.
God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Maganda yung meaning nito, boss.
Meaningful din talaga.
Meron din tayo dito, keep the faith.
Prayer hand,
Yan, prayer hands. Meron tayo dito.
forgive my sins.
Forgive my sins. Tapos mukha ni Mama Mary.
Mama Mary.
Tapos meron din nakasulat dito, boss. Eto, ano yun? Bakit yan yung napili mong tema, Maka-Diyos?
Ito na yung naging simbolo ko ng pagbabago. Kumbaga, maging makatao na lang, hindi na katulad nung araw na Puro gulo.
Hmm.
Puro gulo yung iniisip. Walang pakialam sa nararamdaman ng iba. Pagbagong buhay na, ito na yun. Dinaan ko na lang din sa tato.
Ano?
Ito si Mama Mary to.
Mga bungo dito.
Oh, puro ano na yan, puro impyerno na yan.
Ito bungo. May bungo din dito. Bungo din to.
Oh, ito yung mga ano, makasalanan.
Dito sa kaliwang braso mo, kabaligtaran siya.
Oo, kabaligtaran.
Dito sa kanan.
Oo.
Ito, good.
Good. Ito yung bad side.
Ito, bad side. Ano yung story niyan?
Ito naman si Mama Mary, kaya nandito siya. Sa kabila ng kaguluhan na nagawa ng tao sa mundo, meron pa rin nag-iisang nanay na nag-ano sa akin. Nanay ko na namatay.
Ito, meron kang triangle dito na mata.
Illuminati.
Ang tawag dito ay all-seeing eye. Yan. Naniniwala ka, boss, ano?
Dati nung araw naniniwala ako dyan sa Illuminati na yan. Mga hindi makajos. Pero ngayon hindi na.
Hindi na. Tapos meron ka rin dito.
Si Marilyn Monroe yan. Gold digger yan.
May sapot ka dito.
Ito galing to sa ano, idol ko to talaga. Inspired lang to sa loob, sa kulungan. Kaya meron din ako nito. Kumbaga, di pa man ako nakukulong. Gusto ko na magkaroon ng mga ganyang tattoo eh.
Eto, boss, sabi nila, maraming magagaling na mananato sa loob. Tama ba yun?
Marami, marami.
Talaga.
Maraming magagaling na mananato sa loob. Iba't ibang pangkat.
Meron ka ditong dalawang anghel.
Yan. Gabay. Gabay yan. Para sa akin ha. Gabay. Pero ito yung pinaka ano ko tol. Pinaka gusto ko sa lahat. Ang nagtattoo pa sa akin ito, tatay ko. Always keep the faith, tol. Pinatato ko yan nung panahon ng magulo na talaga. Ay, magulo yung mundo namin dito. Kaliwat kanan. Ang meaning yan, tol, ano, laging panatilihin ng pananampalataya. Ayun yung pinakagusto ko sa lahat. Kahit hindi maayos yan, ayun yung pinakagusto ko. Tatay ko pa nagtato niyan. Mano-mano. Talagang kamay lang yung gamit. Saya, ano pa yan, Isla Puting Bato ginawa.
Tapos, boss, meron ka nakasulat dito, Jaylin.
Ay, yung ano yan, yung asawa ko yan nung araw.
Nung araw.
Ano yan, yung pinagkakautangan ko ng talagang ano, kasi kundi dahil sa kanya na siguro bumuno ako na matagal.
Hanggang ngayon kasama mo si Jaylin.
Hindi na.
Hindi naman na rin.
Ito yan, ito siya. Ayan.
Eto na yung bago ngayon.
Ito yung pangalan niya.
Eto. Rodeline.
Oo, ayan siya. Ayan siya. Yung nangalaga sa akin nung araw.
Parehas ba yan si Rodeline at si Jaylin?
Pinagsama lang yung pangalan namin.
Teka lang, teka lang. Yung Jaylin. Ah.
Jason tsaka Rodeline.
Okay.
Ayun yung taong nangalaga sa akin nung araw.
Eto.
Nagpiyansa sa akin, dalaw, yung gano'n, mga gano'n.
Ano yung story niya? Kwento mo sa amin.
Ayun, siya yung nag-asikaso talaga sa akin. Yung sa loob, boss, kapag wala kang dalaw, gopi ka. Pero ako, nung panahon ko, hindi ako nag-gopi kasi almusal, tanghalian, hapunan, meron ako, may dalaw ako. Eh, which is siya yun. Isa't kalahating buwan ako. Isa't kalahating buwan ko, napiyansahan ako.
Dahil sa kanya. Yun nga yung pinakautang na loob ko sa kanya.
Ah.
Yung di ko makakalimutan dahil sa ginawa niya. Kaya nakalaya ako sa ano.
Hanggang ngayon, boss, magkasama kayo ni Roy.
Hindi na, may wala siya na ano. Pero nakikita ko pa rin naman siya. Siya yung dahilan kung bakit ako nakalaya noong araw. Hindi niya ako iniwan. Kaya hanggang ngayon hindi ko pinabubura yan.
Ah.
Pasasalamat yan para sa lahat ng bagay na inambag niya sa buhay ko. Ito, may kwento siya eh, kaya hindi natin dapat baliwalain na ano.
Naging parte siya eh.
Siyempre, parte siya ng pagloloko ko. Yung, ako, Buddha yan.
Buddha to, di ba? Si Buddha. Hanyamas, napakalaki na Hanyamas, isang buo.
Konti pa lang naman yung tattoo ko nung nakulong ako eh. Dito lang ako nagparami sa laya eh.
Sa likod ba meron ka rin?
Meron ako, ano, apelyido ng nanay ko.
Meron pa pala. Eto, meron tayo dito. Villamor.
Oo.
At saka Edsel.
Pinsan ko yan, yan, mahal na mahal kong pinsan. Nung napasok na ako ng pagiging Triskelion, naging okay na yung buhay ko, nabago na lahat.
Ah.
Bagong buhay na talaga lahat.
Talaga. Ah.
Ewan ko, pero iba yung gang sa kapatiran eh. Iba yung gang sa kapatiran na kapag nasa kapatiran ka na, iba na.
Ah.
Iba na yung galaw, mas pino na, kumbaga. Alam mo na sa sarili mo na hindi ka na pwedeng bumabalandra ng bumabalagbag.
Ah.
Hindi ka na pwedeng ganun.
Hmm.
Kumbaga, ano ka na, marunong ka na makisama sa community kasi community na yung dinadala mo eh. Hindi na yung sarili mo.
Tama.
Ako ngayon yung tumatayong tinatawag nilang GT o Grand Triskelion ng Santa Clara Zone 46 Community Chapter.
Yan.
Isa rin ako sa mga founder dito. Kami ngayon yung nag-aasikaso at nangangalaga rito, kumbaga nagko-community service. Brad din yung chairman dito, si Brad Suma. Oo, rumirescue kami.
Ah. Hmm.
Ang kasama namin chapter dyan is yung chapter ng Tres chapter, tsaka LRC.
Hmm. Hmm.
Meron din naman mga ibang chapter na tumutulong, nakikipag-joint project.
Hmm.
Nung nakaraan ding sunog dyan, diyan di kami nagpa-feeding, bigay ng konting bigas.
Hmm. Ah.
Ganon kami, kumbaga, sa ngayon, doon na ako nakapokus sa kapatiran na. Nagko-community service na kami rito, feeding program, clean up drive, lahat ginagawa namin dito.
Hmm. Hmm.
Para maging ano yung chapter namin dito at maging magkaroon ng makabuluhan yung ginagawa namin.
Ano ulit chapter niyo dito?
Santa Clara Zone 46 Community Chapter.
Responsibilities at saka yung mga duty para magampanan mo yung katungkulan.
Ginagawa ko tol, yung ako yung nagtitimon sa kanila, kumbaga ako yung gumagawa ng project, kung ano yung dapat gawin. Nag-iisip ako, pero may mga officer din naman ako na tumutulong sa akin. Napatupad namin dito yung kalinisan, ganon. Tapos yung may nangangailangan ng tulong, kung kaya namang matulungan, tutulungan namin.
Ah. Ah.
Kung sa pondo, may pondo rin naman din kami. Kung baga, napag-aambagan naman lahat ng bagay.
Gaano po ba karami yung member dito sa
Dito, ang strength namin dito, almost 91 na yung strength code namin dito.
talaga?
Marami na rin, kasama na yung pinakamamahal namin chairman, Chairman Suma.
Ganun karami. May papayo mo dun sa mga...
Ano lang yan, sa una lang masaya yan. Pero pag huli, pagsisisihan nyo na yung mga bagay na ginawa nyo. Masarap lang sa una, pero kapag nakatikim kayo ng kulungan, hindi nyo na uulitin yan. Maniwala kayo sa akin.
Talaga.
Marami na ako nakasama na nagsisi sa huli. Sa bagay, wala naman nagsisi sa una eh. Puro sa huli. Paging mabuting bata ka na lang sa panahon ngayon, mas maganda yun. Pagiging mapusok, ano, mas maraming ano dyan, mas maraming napapahamak dyan. Maraming magagalit sa'yo dahil ang angas mo. Maging mabait ka lang sa lugar nyo, okay na yun. Hindi na para pakita mo kung gaano ka kakulit. Sa chapter ko, laban lang. Kasimulan na natin to eh. Tuloy-tuloy na natin to. Santa Clara Zone 46 Community Chapter. Salute.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Arriba! Arriba! Arriba Tau Gamma! Suportahan nyo nga pala, Tatung Kalye. Salamat at salute sa inyong lahat.
Mga istorya ng Tattoo sa Kalye.
Ng Tattoo sa Kalye.